Ang lakas pa rin ng ulan. Ayan, viewers. Nakita naman natin kanina, umakyat ako. Malakas pa rin ang ulan. At yun nga ginagawa namin, naglilimas kami doon kasi bumabaha. So, ito pati balita. 9:48 na. At umuulan pa rin. Siguro hindi lang papasok yung mga estudyante. Inaantay kong mag-announce yung Quezon City, si Joy, ng suspension ng classes. Kasi yung ibang mga school nag-suspend na. Ibang mga lugar nag-suspend na ng klase. Gumawa akong champurado para sa kanilang almusal. Para pag gumising na yung mga makukulit, ay meron silang almusal. Ito naman sa kanya, oh. Champurado. Pandesal. Sarap. Yan ang mga alaga ko. Yan. Ayan, lumakas na naman ang ulan. Ang lakas ng hangin. Ayan, oh. Andito pa rin si Jason. Naglilimas.
Ka na!
Dahil sa masamang panahon, 26 ang dinala sa ospital at mahigit 200 ang lumikas.
Ayusin mo ha! Kuskusin mo yung buhok mo.
Pagkatapos sa Hong Kong, naglandfall ang Typhoon Wipha sa Guangdong, China. Sa lakas ng hangin na
Kagigising lang ng bata na ito. Kagigising lang. Ayan, kagigising lang kasi nila. Anong oras na? Ayan, magwa 1:30 na. Kagigising lang ni Pia. Ayan. Ayan. Gising mayaman. Ito naman, no, kagigising lang din. Oh, kumain ng champurado. Hindi ko alam kung tanghalian yan o almusal. Yan. Ito naman si Jason nagluluto ng ano ba yan, tanghalian, almusal? Hindi alam kung ano yan eh.
Magkasama na po.
Yan. Magkasama brunch. Yan, brunch.
Sopa.
Tapos magsasangag daw siya. Ito. Saing na rin naman ako eh. Ayan yung kagabi. Ano ba yan?
Yung manok po.
Ah, yung manok. Yung lechon manok, ininit nila. So, yan ang mga bata na maganda. Oh, amazed na amazed talaga siya, oh. Amazed na amazed siya sa aming bagong ilaw na may electric fan. Di ba? Maganda? Di ba? Ito, oh. Ang sasarap ng mga buhay, oh. Yan. Tubo, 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 tubo. <laughs> Ang cute, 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 cute. Aw, hindi ka cute? Ang cute, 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 cute. Want more? Want more? Ah. Wow! Uy, bakit humiga na yan sa sahig? Wala na, humiga na sa sahig. Makulimlim pa din. Yan, medyo may ambon pa at makulimlim.
Yan, magsasangag na si Jason. Ayan yung ulam mo. Time check. 8:20 ng gabi.
Hindi siya maano. Daming gulay. Pag-ahon, no? Ganyan kaliit lang yung <laughs> baboy. Ayan, sarap na.
Okay na yan? Bobby? Masarap? Bakit wala ka ng ulam? Wala ka ng gulay? Kinain mo na?
Hindi, walang gulay. Itong nilagay.
Ay, hindi ka naglagay ng gulay? Masarap kaya gulay?
Anong gulay ba siya?
Ba't nahuli ka, Maymay? Pagkain mo ay bumaba.
Nagbantay pa po kay Aliyah. Kasi may...
Ah, kasi nagluluto si Tapia.
Opo.
Eh, si Tito Jason.
Naglagyan sa terrace.
Ah. Ito, oh, laging nauuna sa pagkain to, oh.
Like and subscribe and click the notification bell sa ibaba and comment down below.